Hi guys! Sa bidyong ito ay ipapakita ko sa inyo yung lugar na napuntahan ko sa Infanta Quezon nung minsang pumunta ko doon. Bali guys, sa pagkakaalam ko, halos lahat ng bayan ngayon ay nilalagyan ng mga diversion road para hindi ka nadadaan sa mismong bayan kapag babiyahe ka ng malayuan. At dito sa Infanta guys, ito nakikita niyong lugar na ito ay ang kanilang diversion road. Ang ikinatutuwa ko dito guys kasi ginawa nilang parang ano siya, parang pasyalan. Di ba guys, pangkaraniwang mong makikita kapag sinabing diversion road is malawak na kalsada, tapos sa tabing kalsada wala siyang masyadong mga tao, walang masyadong bahay, ang iba nga as in wala talaga nakatirang mga tao, walang bahay. Kasi ito yung mga lugar na binutas lang para gawin ng kalsada at lagyan ng diversion road. Pero dito sa Infanta guys is iba kasi yung diversion road nila, wala nga mga bahayan sa tabing kalsada. Pero sa gilid nito guys is maraming mga magtitinda, mga street food vendors. Pero yung mga pagkain na tinitinda nila, yung iba is mga kakaiba kagaya ng mga takoyaki, yung mga ibang street foods na hindi Filipino street foods. Pero meron din namang mga Filipino street foods. Pero karamihan kasi yun yung mga bagong pagkain na natuklasan ng <laughs> Pilipino na, alam mo yun, yung mga bago lang ngayon na lumalabas na mga pagkain na galing sa ibang bansa na ginagaya nila. So ayun yung mga tinda dito guys, kaya talagang mapapatry ka kapag ka napadaan ka rito. Tapos bali guys, hindi lang to, pwera sa maganda, ay pwera sa maraming nagtitinda ng mga pagkain, ng iba't ibang pagkain, napakaganda rin guys ng tanawin sa gilid ng kalsada nila. Kasi makikita mo yung ganda ng tanawin ng Infanta Quezon. So bali guys, tara, samahan nyo ako hanggang dulo sa pamamasyal dito. And meron ditong place guys na bandang titigil kami para ipakita ko sa inyo yung ganda at nung lugar. And pati sa pagpauwi namin guys, binidyohan ko din para makita nyo.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here And dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Kung nakikita niyo yung ganito na, yung malapit na
Baby, you give me ice and fire.
Tayo tinitinda nun dati.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
Pag may convoy ka na lamang, sa puntang
Oh,
Bakit?
para maganda.
Wala pa.
Order ka kasi siya may hindi namin.
oh, oh,
Umorder ka siya. Mura lang yun, wala pang 100.
oh, oh.
Kasi ito mga ilang araw pa sa Grabe to.
Baby, you give me ice and fire.
May kuryente naman pala sila eh, saka may kuwan.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly.
Pero pati mas mura sa kanyang kape.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Eh daw muna, eh.
Don't leave me here high and dry.
Well.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Oh, hindi mo pala dinaan sa bayan, han.
Ay, mahirap masikip na doon.
Baka, bagay masikip na. Tingnan mo, kahit dito eh, may nagtatambay pa rin ah.
Nagpipicture sila.
Mga minsan dito na may, dito na rin ang mga tindahan, abay layo.
Baka puno na ito.
Dito naman parang picnic ka ng style, yung tipong may mga sasakyan na titigil lang at magpapahinga.
Yung nagja-jogging.
Nagsa-sightseeing lang.
Ganda pala dito pag ano.
Nagde-date.
Yung bahay ko dyan.
Nagdi-date, number 1.
Hindi ito magandang pwestong date.
Dito.
Daming tao.
Meron nga doon nagde-date nung minsan eh, kulang na pa.
Hala. <laughs>
Nahiya pa eh. Eh, yun naman nakakasura. Parang nagmamaigi pa.
Oo nga, nasa public place.
Nakakaiya mo. Hindi mo sabing maiinggit ka sa ganayon.
Yeah. Ikaw na ang mahihiyang tumingin.
Parang, ano ba?
Sabi ng matatanda eh.
Di mag-hotel na lang sila at sila eh.
Sabi ng matatanda.
Magdukdukan doon.